Una, empleyado. Kapag empleyado ka, walong oras kang magtatrabaho, magbabayad ka ng tax, at may kaltas ang sahod mo. Minsan, mas nakakapagod pang bumiyahe papasok at pauwi kesa trabaho. No work, no pay. Pangalawa, tupad. Kapag ka-close mo ang tagalista, makakasama ka na sa tupad. Ito yung nagwawalis lang ng saglit na oras, magpipicture pagkatapos at tiyadan. May sahod ka na, wala pang kaltas. Minsan makikita mo pang kasama yung tropa mong hindi naman nangwawalis sa bahay nila. Pangatlo, akap. Kailangan mo din ng kaklose para malista ka. Hindi kailangan magtrabaho at wala kang gagawin kahit mag-cellphone ka lang maghapon. Ito yung pipila ka lang saglit at tiyadan. May pera ka na at wala pang kaltas. Ganito na ang sistema ngayon.